Ay, kabayo. Pagtuloy ko mataktak. Good morning, Sir Joel. Nag-umpisa na po ako magbibigay. Ito na po, bigyan ko po yung kapitbahay ko na pinsan ko. Ito po siya. Merry Christmas. Salamat, Sir Joel.
Salamat po, Sir Joel.
Sige po. Dito na naman sa kabilang bahay po. Ito po, magbibigay po ako dito sa kapitbahay. Ito na po. Merry Christmas, ate. Ate, Christmas, ate.
Merry Christmas. Salamat po ay Sir Joel.
Ayan na po, bagi pangatlo na po si ate na binigyan ko. Tapos, mag-ano pa ako sa iba. Paalis na po ako, sir, para magpamigay. Tingnan na, mawalay. <laughs> Itang ka. <laughs> Ito na.
Nailagay dyan, oh.
Na po.
Thank you.
Sige po. Merry Christmas. Putol-putol. Oh, Merry Christmas. Thank you po, Sir Joel kamo.
Thank you po.
Sir Joel. Sir Joel.
Sa?
Sir Joel. Galing po kay Sir Joel yan. Merry Christmas, ating. Thank you. Hello! Merry Christmas! Oh, libre to, libre. Oo.
Libre
Ito, hindi. Ako lang ang gumawa, pero galing kay Sir Joel. Merry Christmas! Paano ko lang po? Para tulong ko sa anak ko.
Joel na dito sa ano?
Joel Salcedo po. Ito po.
Ni Manang. Agtaray na para.
Ito po.
Thank you, ate.
Okay, hindi po sa akin galing. Kay Sir Joel po.
Thank you, Sir Joel.
Merry Christmas, ading ko.
Din and Happy New Year.
Sige.
Ay, binigay nila ata.
Ito po yung natira sa Joel. Mamaya ko na lang po ipapasa kasi nagluloko yung cellphone ko. Naghahang siya. Kaya mamaya ko na lang siya ipapasa na naman. Naipasa ko na po. Nasa 200 plus na po. Kaso marami po yung kwanta. Naghahang kasi yung cellphone ko. Lagi pong nakakansil yung video niya. Kaya di ko na may ano. Yung iba po nasa bahay pa po. Pasensya na po Sir Joel, ta hindi ko na ipopost lahat. Nagluloko kasi yung cellphone ng asawa ko. Wala naman akong mahiram. Ta nasira din yung cellphone ng anak ko. Sige po. Christmas! Mga kapatid. Sir Joel, ito na po. Nagbibigay na po ako yung pinagawa niyo sa akin. Merry Christmas! Yan na lang po yung naibigay ko.
Salamat po, Sir Joel.
Yung sa palengke po, Sir Joel, hindi ko po napicturan kasi nasira yung cellphone ko.
Merry Christmas po.
Ngayon ko lang naman na ano si ading ko. Eh, dito lang naman kami sa school. Yan na po yung iba, pero mayroon pang kunti sa bahay. Baka bukas ko na rin ipapasa. Sige po, salamat. Bye-bye po.
Yan po sa Joel, yung karagdagan ng 500 pesos po. May naiwan po na 130. Ito po yung ibibigay ko po bukas. Last na po ito. Ayan na po. Bali, 370 po yung naipamudmod ko po kanina. Ito na po yung natira. 130 po lahat yan. Sa wakas po, Sir Joel, natapos ko rin lahat. Yung 500 pesos na pinagawa niyo po sa akin. Ang balak ko po doon sa ibayad nyo, ipangpuhunan ko po. Ta dati po ako nagtitinda ng binatog at mga lilo palatong sampurado. Yun po yung pangpuhunan ko, yung pambayad niyo po sa akin. Salamat po, Sir Joel. Magandang gabi po.